Oh, ayan guys, welcome back again. Ito nga palang bagong lisensya ngayon na nilabas ng LTO guys. So, hindi na pala siya violet. So, yung kulay. Kasi may napanood kasi ako guys na isang rider na bumiyaheng papuntang Nueva Ecija. Pinara siya guys ng isang enforcer ba yun o police. So inilawan yung kanyang yung kanyang lisensya. So napansin nung enforcer na yon is puti na yung kulay nung ilaw dito sa kanyang bagong lisensya. So sabi nung nanghuli sa kanya, peke daw yung kanyang lisensya. So sabi naman nung rider, eh sa LTO niya kinuha yun. So ganun yung nangyari sa akin guys dito sa aking lisensya. Kasi nung nakuha ko tong lisensya guys, inilawan ko siya. So ito yung ilaw, kukuha tayong ilaw. So mapapansin nyo na puti, na maliwanag na puti yan, oh, guys. Puting-puti na siya. So ngayon, tinanong ko yung babae dun sa LTO kung bakit puti yung ilaw niya. So parang na-open yata yung babae. Parang medyo sinungitan pa nga ako. Sabi niya sa akin, LTO tayo dito, hindi tayo Recto. So parang na-open ko yata siya. So oo nga naman. Nagtanong lang kasi ako dun kasi nga dun sa napanood ko ng mga sinasabi nila peke daw pag ilaw ay pag puti yung ilaw. So ito nga yung bago ngayon guys. Ito na talaga yung kulay niya, puti, kumpara doon sa luma. So ito yung luma guys. Yan, mapapansin nyo yun, violet, medyo violet siya. Yun. So ito na nga kasi yung bago guys. So syempre pag bago, bago na rin yung kanyang features. So puti na siya, hindi na siya violet. Tsaka may mga parang glitter glitter yung ano niya, oh, yun, oh. Yung tatak ng LTO. Katulad pa rin naman siya dito sa luma. Yan. Eh, parang may glitter glitter yun, oh. Kumpara natin doon sa pinakaluma. So meron pa ako. So yung pinakaluma naman kasi dati, violet din. Ayan, medyo violet. Yun.
So ayan, hindi tayo makakuha ng magandang kanyan. So ayan, violet. Tapos itong sumunod, violet din. Ayan, ayan. Kita nyo ba? Tapos itong bagong-bago na, puti na. Ayan. So, walang problema yan guys. Hindi yan peke. So, yun lang guys. Na-share ko lang. Kasi baka nagtataka rin kayo. Katulad ko. So, puti na talaga yung kulay nung ilaw nung bagong lisensya. So, ayan. Sana nakatulong tong video ko. And thanks for watching. And don't forget to subscribe.
Ay.